Ang 30 minuto para kay Bantay. Si Mina ay isang babaeng mahilig mag-ipon ng kung ano-anong bagay na kumikislap. Isang umaga, habang naglalaro siya sa bakuran, may nakita siyang maliit na kampanilyang kulay ginto na nakasabit sa sanga ng santol.
Napakaganda mo naman!
Sabi niya habang inaalis ito. Pagpasok niya sa bahay, nadatnan niya ang kanyang mahal na aso, si Bantay, nakahiga sa banig, mahina at halos hindi makagalaw. Matanda na si Bantay. Ilang taon na nitong binabantayan si Mina kapag naglalaro, umiiyak, o kapag siya ay natatakot sa dilim.
Bantay?
Nauutal niyang sabi.
Please, Bantay! Huwag muna ngayon!
Patuloy ang iyak ni Mina, ngunit nang mapahawak siya sa kampanilya, kumislap ito at biglang nagbago ang paligid. Nagiba ang paligid at gumalaw ito na para bang panaginip. Pagmulat niya, nasa bakuran ulit siya at si Bantay tumatakbo papunta sa kanya, kumakawag ang buntot at maingay na humahabol sa palda niya.
Ha? Bumalik ang oras?
Sigaw ni Mina. At sa loob ng 30 minutong iyon, inilakad niya si Bantay sa paborito nitong daan, binigyan ng malamig na tubig at pinagpag ng mga himaymay ng damo. Naglaro sila ng habulan at taguan na laro nila mula pa noong maliit pa si Mina. Pero matapos ang ilang sandali, nakita niyang nanghina ulit si Bantay. Kinuha ni Mina ang kampanilya at pinatunog ito. Gaya ng nangyari kanina. Bumalik ang oras. Minsan pinapakain niya si Bantay ng paboritong tinapay. Minsan dinadala niya ito sa ilalim ng santol para pahingahin. Minsan naman niyayakap niya ito ng matagal. Pero paulit-ulit, laging dumarating ang parehong huling sandali. Sa huling pagkakataon, hindi na niya hinawakan ang kumikislap na kampanilya. Umupo siya sa damuhan katabi ni Bantay at kinausap niya ito. Hinaplos niya si Bantay ng dahan-dahan na may halong pagmamahal.
Sige, Bantay. Nandito lang ako.
Mahinang sabi ni Mina. At nang matapos ang 30 minuto, dumating ang oras, malungkot pero hindi nakakatakot dahil handa na siya. Huling beses na tumunog ang kampanilya. Hindi para ibalik ang oras, kundi parang isang huling salamat mula kay Bantay. Pagkatapos nun, hindi na ito nagliwanag. Pero itinago pa rin ito ni Mina. Paalala na minsan, hindi natin kayang pigilan ang isang dulo, pero kaya nating gawing maganda ang natitirang sandali kasama ang mga mahal natin.